Nandito pala tayo mga idol, no, sa likod ng ating amplifier. So mayroong nagtatanong sa ating viewers, no, kung paano daw ang koneksyon ng speaker. Shoutout pala sa iyo idol, ano. So ang tanong ng ating viewers ay tungkol sa koneksyon ng ating speaker. So dun sa una nating mga video ay ginawa lang natin yung mga connection to amplifier, mixer, ano, at saka yung V8 sound card natin. So ito mga idol, sasagutin ko lang yung tanong ng ating viewers, no. So kung alam niyo na to, so skip niyo na lang yung video na to idol. Itong ating amplifier mga idol, ano, ito ay concert, ito naman ay DB Audio. So kung napapansin niyo idol, ang kanyang speaker terminal ay halos pareho lang din, no. Yung speaker A nandito sa kaliwa, yung speaker B sa kanan. So ganun din dito sa ating concert, no. So yung ibang amplifier katulad ni Kevler, ano, yung speaker A nandito sa taas, yung speaker B naman nandito sa baba. So magkakaiba sila ng speaker terminal. So ganito lang idol, ano. So nag-connect tayo ng ating speaker, yung right channel lang, no. Dito tayo mag-connect ng speaker. Yung speaker B naman dito naman sa left channel, no. Gagamitin lang natin yung speaker A, no, yung right channel, yung speaker B naman yung left channel. So kung anong ibig sabihin nitong pula, ito yung positive, no, yung pinaka hot wire natin. So yung kulay pula dito natin i-connect, tapos yung kulay itim dito naman. So ang gagamitin natin pag ganitong disenyo ng ating speaker terminal ng ating amplifier, dito lang yung right channel, dito lang din yung left channel. So ang ating output dito mga idol, ano, nakadepende rin dito sa ating input ng ating RCA, no. Kung isa man lang naka-input dyan, isang channel lang din gumagana dito. So kailangan dalawa po yan, ano. Okay lang yan magkabaliktad, walang problema sa input natin. Ang importante dyan, yung speaker natin dapat hindi magkabaliktad, no, ang ating connection dito. Ayan. Kaya kailangan polarity ang gagamitin natin dito para okay yung labas ng ating sound. So kung napapansin nyo to idol, ano, apat na speaker terminal lang mayroon ng ating amplifier. So pwede tayo mag-connect ng apat na speaker, ano. So dalawa sa speaker A, dalawa din sa speaker B. So pag ginamitan naman siya ng apat na speaker katulad ng ginagamit natin sa ating pang video, okay, kahit isa na lang, isang connection lang tayo dito, ano, ayan. So parallel connection na lang gagawin natin. Bali yung sa isang channel natin, dalawang speaker, dito naman sa kabila, dalawang speaker. Pero mas okay na gagamitin natin sa ating amplifier ay dalawang speaker lang, ano. So para iwas overload na rin tayo, para makadepende tayo sa ating wattage lang din ng ating amplifier. Kasi itong ating amplifier, pag nilagyan natin to ng mataas na wattage ng speaker na hindi dun match dito sa kanyang wattage, ano, mabigat na dalhin ito ni amplifier natin. So may posibilidad na maaga magretiro itong ating amplifier.